Hi guys, kain tayo. Tanghalian. Ang ulam ko ay sinaing na tulingan. Kapiranggot lang yung isda. Kasi ang kinuha ko marami, yung taba. Hinaluan ko siya ng taba. Ang sarap niya. Pinakuluan ko siya ng 5 hours. 5 hours! Wow! Kaya yung taba niya, sobrang lambot. Kaya ang hirap mag-diet pag ganito. Pagkain. Sarap. Kunti lang yan. Kunti lang yung kanin ko kasi nga, diet nga. <laughs> Yung magluto ka ng sinaing, mas marami yung taba. Kasi may nagbigay sa akin ng taba. Kaya inantay ko talaga na makabili ng tulingan bago ko siya lutuin. Dito siya masarap isama. Kaya kain tayo. Dito ako sa labas ng bahay namin. Kasi kakagaling ko lang sa school. Kain tayo, kain. Tapos ang lambot din ng tulingan. Sarap. Sarap ng tulingan. Gusto ko talaga kumain nakabahog. Yung iba kasi, di ba, parang sa dami ko na-encounter na tao, ayaw nila isabaw yung ulam sa kanin. Kasi feeling nila, parang pakiramdam daw, parang pagkain ng baboy. <laughs> Kala ko hindi. Sanay ako nakasabaw. Kanya-kanya naman tayong ano, gusto sa pagkain. Yun. Kaya yun. Yun lang. Share ko lang sa inyo. Kain!
Pahiram mo na ako 25.
Ano 25? Ay.